Magandang mag kalamansi. At saka lalagyan nyo rin yan ng mga toyo. Yan. So, yan kasi yung magpapalasa talaga sa lomi. Yan. Lagyan natin ng konti pang toyo. Alright. At meron din niyang sibuyas. Yan. Mas masarap. Mas marami. At yan na yung special lomi. Kita nyo naman, quality yan. And meron din silang double toppings. Yan, meron siya ng liver o atay ng baboy. And syempre, yung binubong. Yan. Yan talaga ang specialty nila dyan. Syempre, lagyan natin ng toyo. Alright. Unang kain natin yan. Alright. Hahaluin nyo lang. Alright. Napakasarap na. Syempre. First bite. Syempre, thank you Lord. Alright, let's go. And yan, malapit na maubos. Kasi gutom na gutom na talaga ako. Ayan. Pag nagagrab ako minsan, pag hindi ako nakakauwi sa bahay, dyan ako kumakain. Alright. Isa to sa mga pinagmamalaki sa Padre Garcia. Yung lomian dito kay Anthony, or tawagin ay kay Sabaw. Ayan. So, yan ang mga menu nila. Lomi, gisado, pansit, and meron din sila sa Grab. Ayan. Alright. Mark Anthony Lomi House. Solid. Makikita yan dito sa Padre Garcia. Way na papuntang simbahan. At ito naman yung galing sa bayan. Alright. So don't forget to follow, like, and subscribe Pusong Matulungin Vlog. And syempre sa Grab Padre Garcia. Bye-bye.